Ito guys, balik adventure uli. At may surahan agad. Ayun, sa pool. Ganda ng buwinamano. Ihawin agad ng inakay ko. Dating spot lang ito dito sa parting malapit. Mabuti at luminaw na. Hanap uli. Oops, surahan pa. Ayun, sa pole. Bali dalawa na. Tag-isa ng inakay ko. Parang lumabas ang surahan dito sa parting malapit. Sana meron pa. Oh, hoy, kulambutan. Siguraduhin ko ito para pandurudugtong sigurado din. Ayun, sa pole. Mahigit dalawang kiluhin ito. Maganda at may bagong tabi na naman na kulambutan. Sana marami ang tumabi dito sa dating spot. Para makadilin siya na naman ng panibagong pandurudugtong. Sana lahat malalaki ang magpakita. Daming naibugang tinta. Hanap uli. Oh, hoy, kulambutan pa. Kaya lang maliit. Merong kinakain. Anong isda kaya itong kinakain na ito? Danggit. Wala pang kalahating kiluhin itong kulambutan. Hindi pa pwedeng kunin. Danggit nga talaga itong kinain. Magaling ito humuli ng isda. Mga kulambutan, kahit maliliit pang kulambutan, magaling humuli ng isda. Yung malaki ang hanapin ko. Tandahan lang ng langoy. Sige mga kulambutan, labas kayo. Oh, hoy, kulambutan pa. Good size na ito. Yari ka sa akin. Ayun, gitik. Ganda ng tama. Hindi nakabuga ng tinta. Ganito kapag napupuruhan. Andito ang baliting dagat. Ang ginagamit ng mga albularyo sa panggagamot. Hanap uli. Sana meron pa. Parangan. Pangulam ka. Inana ko na para may ulam at sobrang dalang ng isda.
Nasaan pa kaya ang iba nito? Oh, hoy, kulambutan pa. Maliit. Wala pa itong kalahating kilo. Hindi ko muna kukunin. Para makalaki pa. At para meron pang balikan kapag malaki na ito. Hanap uli. Oh, hoy, kulambutan. Yun lang, tumago. Napansin ako kaya tumago. Dito ko puntahan sa kabila. Andito, kita. Ayun, gitik. Malaki na rin. Mga dalawang kilo ito sa estimate ko. Baka maglampas pa nga. Mga bagong tabi lang ito at may mga kasamang maliliit. Kaya lang, yung lalaki lang ang pipiliin ko. Hanap uli. Oops! Parangan. Ayun, sapul ang bato. Ay, hamal na yan. Kasa uli. Ayun, gitik. Nagitik ka tuloy. Tsatsagaan ko ang mga parangan pang ulam. Ito, surahan. Ayun, gitik. Oops, manok. Ay, hamal na manok nito at nagsisimula na naman. Hanap uli at baka may surahan pa. Ito, surahan pa nga. Ay, samaral. Kala ko surahan. Ayun, gitik. Ang isdang masakit makatinik, parang danggit at talagbago. Kaya lang, mas masarap ito sa danggit at talagbago. Kung pa walang napakita at balatan. Ito, may talagbago. Igihin ko ng pwesto. Sapul kang bato ka. Hamal na yan at hindi tinamaan. Ayan, tinamaan din. Bihira na ang talagbago ngayon. Nalabas lang ito kapag panahon ng habagat. Ito, talagbago pa. Ayan, sapul. Ang pag-asa na lang ngayon, makakuha ng kulambutan. Balatan ko pa pa, bihira na. Ito, suga. Ayan, sapul. May punong. Kasauli. Ayan, sapul din. Pwede ng pangulam ito.
Nawala ang kulambutan. Ito, liglig or kauser. Ayan, sapol. Nalabas pa ng balatan ngayon at kupapa kaya ang bihirang masyado. Tsambahan na lang. Oops! Ano kaya ito? Shell! Ibang klaseng shell ito. Mas palaki pa yung laman dun sa bahay niya. Dito, bawal raw kuhain ang mga shell. Awan ko kung bakit pinagbabawal ito. Siguro kung masarap. Kaya pinagbabawal na kunin. Ang lapad ng laman. Halos tahob yung bahay niya. Naghahanap ito ng mga kakain. Yung mga lumot-lumot siguro ang kinakain nito. Ay, hayaan ko na ito. Malaking kulambutan ang hahanapin ko para kwartang linaw agad. Ops, balatan. Ma fifty lang ito sa estimate ko. Kukunin ko, pang isang kilong bigas na rin ito. Yung malaki sana ang magandang makuha para three hundred agad. Hanap uli. Ito, talagbago. Bali dalawa. Ayan, sapul. Kasa uli. Ayan, sapul pa. Maganda at mahal na ngayon ang mga ganitong isda, talagbago. one hundred fifty na ang kilo. Namahal talaga ito kapag malakas na ang dagat. Hanap uli at baka meron pa. Ito, may napansin akong surahan. Nasa pinakailalim. Palabasin ko muna para magandang patamaan. Sige, labas. Huwag ka nang mahiya. Ayun, gitik. Solve na ang pangulam ng inakay ko. Hanap uli. Suga. Ayun, sapul. Tsatsaga-tsagaan ko kayo. Ito, parangan. Ayan, sapul din. Ang parangan, ang isdang masarap iprito. Nasaan pa kayang iba? Liglig. Ayan, sapul. Ganitong isda, hindi na gaanong nalaki. Halos ganito na lang ang sukat nito. Parangan pa. Ayun, sapul din. Malambot lang ang laman nito. Kaya pag napanipis ang tama, nakakapunit.
May isda pa dito. Surahan. Ayun, sapul. Ayos na surahan. Ganito ang katamtaman lang na surahan. Malasa. Kapag malalaki, sobrang taba. Pag malamig na ang sabaw, naglalangis na. Ito, manala or tabogok. Ayun, sapul. Hindi na rin ito nalaki. Mahigit isang kilo lang pinakamalaki nito. Ang kilo ng ganito, one hundred fifty. Oh, hoy, kulambutan. Ayun, sapul. Good size na ito. Amalay at nakatanggal pa. Hindi ito maalis dito. Hintayin ko luminaw. Andun sa ilalim. Ayan, sapul. Ay, maliit pa. Kala ko baga mga good size na. Bagay, pag hindi na good size, ipang-ulam na lang. Malaki sana ang magpakita. Parangan. Ayan, sapul. Maganda yun, mga tatlong kilohin na kulambutan. Hanap uli. Oh, hoy, kulambutan. Parang maliit pa rin. Yun lang, binatok pa ng aso. Ay, hamal na aso ito at pasaway. Ayun, sapul. Pag hindi man ito mag good size, ipang-ulam din. Matagal-tagal lang hindi nakatikim ng kulambutan. Gata ang masarap na luto sa kulambutan o kaya calamares. Oh, hoy, kulambutan. Ito ang good size na. Ayun, gitik. Mga dalawang kiluhin ito. Ay, salamat at nadagdagan ng good size. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Wow, ayos man ang isang dive. Yung green. Sinagaan ko ng parangan, suga, pang-ulam.
Saan?
Oh, ano?
Oh, nagkuha pa ako ng bato.
Oo. Ihawin.
Eh, balatan pa. Singkwintahin. Pang isang kilong bigas. Kinuha ko itong maliit at makaulam lamang ng kulambutan. Buot pang kinuha ko yung ibang maliit. Naalala ko huli na. <laughs> Sabay uwi.
Dos, dos.
Oh, sige, lagay mo doon.
Big.
Ang bibilis ng ano mo.
<laughs> Idianon mo.
Mga taga-timbang.
Yan, ay.
Yan. Ay hanunang pait.
Ay, ano na tayo?
Ano man na Rodel ito ay pupuno may tubig sa banyera.
Uno siete.
Malibog na ang mata ni Matthew.
Uno siete. <laughs> Big pa rin yan.
Oh,
Ano kuya?
oh.
Yan. Salang.
Ba may tubig pa yan?
Ta, anuhin mo daw muna. Anuhin mo, tanggalin mo daw muna. Urong ang timbangan natin ng isang guhit. Sige, mabawas na lang. Huwag nang ano dun. Hmm. Uno, tres. Medium.
Medium. Yan, labo-labo pati para.
Labo mo pati.
Speed luhay-luhay nga eh. <laughs>
Wala.
Dali!
Dahil tayo pati.
Wala.
Ba?
Una y media.
Sige.
Ito guys, para timbang na ito. Sa sobrang lakas ng bagyong uwan, tinan niyo yung ulo. <laughs> Mataranggal ang buhok sa lakas ng hangin. <laughs>
Siya!
Uno.
Dali. Baka makantyawan tayo ng mga parating pa.
Dos, tres.
Hmm, kuha.
Wa!
Ay, ang bagal ng alalay. <laughs>
Oh. Hindi na pantay, hindi na pantay.
Hindi na pantay.
Yan. Matik kaya na. Uno y media. Big.
Oh, kuha.
Wa! Ay, kita natin ng big.
X L yan.
Halimaw din ito.
Sige.
Yan.
Four one.
Kwatro uno. Kuha.
X L, four one.
Ay, parehong mabagal lang. <laughs>
Ito na Kuya Butch yung bahay ni Kuya Marlon.
Ah.
Aba. Pulido mo.
Ah, X N. Tres, dos.
Tres, dos.
Sige.
Kuha.
Ito na yung kita sa isang dev namin kagabi. three thousand nine hundred ninety-six. five eighty-five ang puhunan, yung tira pinag-apat. eight hundred fifty bawat isa. Ay, salamat kay Lord at may panibago na naman kaming pandurdugtong.